Okay mga boss, magandang tanghali ulit sa inyong lahat. Ngayon, pasok ulit tayo, duty tayo ulit. Mamaya, responde ulit tayo. Kaya huwag niyo po sanang kalimutan na i-like, i-follow, i-share, i-subscribe yung YouTube channel ko para lagi rin kayong updated sa mga video na ina-upload ko araw-araw, sa mga responding ginagawa namin araw-araw dito sa buong Malabon. Sa, saka yung contact number ng command center kapag kailangan nyo ng ambulansya, assist, uh, medical assistant, uh, transfer ng mga mahal nyo sa buhay, dadalhin sa hospital. Iiwan ko dito sa last video para masave nyo yung contact number sa may command center namin para may assist kayo at may bigay sa amin yung detalye para mapuntahan namin kayo pag kailangan nyo ng tulong. So paano mga boss, pasok na ako, mamaya na lang ulit. Okay mga boss, first run natin ngayon. Uh, meron tayong vehicular accident sa may Catmon, Sitio sais. Bali kasama pa rin natin, delta natin, Mark U, responder two one, responder six zero, responder four two. Tara, responde tayo.
I don't understand a thing you tell me. Look me in the eye and lie right to me. I don't believe a word you're saying. What the hell is this game you're playing? Honestly, I'm tired of this back and forth, slap and kiss.
Tagalog. Okay mga boss, hindi na natin naabutan dito yung aksidente. Nadala na daw ng barangay Catmon yung forma ng M M D A declogging, declogging. Kaya ngayon, pa-proceed tayo sa may Catmon para tingnan yung pasyente kasi may tama daw sa may balikat. Tara.
Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy. Don't wanna play with broken mirrors. Look me in the eye, tell me that you understand every word I'm saying. Don't wanna keep on pretending that I'm good with all of this. Back and forth, slap and kiss. Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy.
We had something while it lasted. Now it all just feels like plastic. I feel like I don't know you anymore. Get out and shut the door. 'Cause I'm so tired of this back and forth, slap and kiss. Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy.
Okay mga boss, na-assist na natin yung pasyente natin, yung nakamotor sa yung naka-bike. Yung bike dadalhin, yung nag may dala ng bike dadalhin natin sa may Makatao Hospital para makapagpa-x-ray sa may tagiliran ng iniinda niya sa yung bewang papuntang hita. Tapos papa-medical legal din siya. Kaya dyan lang kayo.
Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy. Don't wanna play with broken mirrors. Look me in the eye, tell me that you understand every word I'm saying. Don't wanna keep on pretending that I'm good with all of this back and forth, slap and kiss. Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy.
Okay mga boss, nahatid na natin yung patient natin sa may Makatao Hospital. Ah, ina-assist na rin siya ng nurse sa ng doktor. Bali ang iniinda ng patient natin yung tagiliran niya, masakit. Tapos yung balakang papuntang hita. Kaya kailangan niyang ipa-x-ray. Tapos kukuha na rin siya ng medical legal para dun sa hinihingi dun sa may T R U. At ngayon pabalik namin ng S five para ibaba naman yung stretcher. Tapos pupunta naman kami ng Tondo para kunin yung isa pang stretcher doon.
May pasyente.
May pasyente rin ba?
Mm.
Ah, may pasyente rin pala na kukunin. Kaya ingat kayo mga boss at umuulan at madulas ang karsada. Lagi po tayo mag-iingat sa pagmamaneho natin. Hanggang mamayang video na lang po.